Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Rider na nag-alok ng libreng sakay sa isang PWD, sinaluduhan ng netizens. Mga magulang na pumunta sa eskwelahan para suportahan ang final demo ng kanilang anak, kinaantigan online. Pharmacist na tumangging bentahan ng customer ng gamot na walang reseta, dinipensahan ng netizens. #BeatTheHeat. Tsuper mula Tarlac may alok na libreng inumin sa kanyang mga pasahero. At Marian Rivera muling nag-ala Marimar sa kanyang version ng trending Asoka Makeup Challenge. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, number one supporters. Sa iyong buhay, sino ba ang itinuturing mong number one fan o ang iyong number one supporter? Dahil sa istoryang ito, ibang klaseng support system ang meron sa isang student intern. Pumunta kasi mismo sa eskwelahan ang kanyang mga magulang para ipakita ang kanilang suporta para sa kanyang final demo. Ang kwentong umantig sa mga netizen, panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Sa unang tingin, simple lamang ang litratong ito. Pero kung susuriin, ay may napaka-espesyal na kahulugan ito. Ang larawan ay kuha ng isang guro mula Samar na kinilala bilang si Teacher Arian Casiding. Pagbabahagi niya, ang nasa litrato ay mga magulang ng isa sa kanyang mga estudyante at sila'y magkasama para suportahan ang kanilang anak na isinagawa ang kanyang final demo para sa kanyang internship. Pagkukwento ni Teacher Arian, kuha ito sa partner school ng kanilang paaralan at dito nag-final demo ang kanyang estudyante dahil kinailangan itong magturo ng aktwal o tapusin ang final teaching demonstration sa mga estudyante. Education degree kasi ang tinatapos nito sa kolehiyo.
Pagbabahagi pa ng guro, sa kabila ng napakainit na panahon, matiyaga raw na naghintay sa labas ng classroom ang mga magulang ng kanyang estudyante. Kaya naman mismong si Teacher Arian naantig ang puso sa ipinakitang suporta at pagmamahal ng mga magulang sa kanilang anak. Naisip daw ng guro kung gaano kapursigido ang nanay at tatay ng kanyang estudyante para maibigay ang kanyang pangangailangan. Wala niyang kapantay ang ipinakita ng mga magulang para sa kanilang anak. Ang mga netizen, naantig din ang damdamin sa ibinahaging kwento ng guro. Komento ng isa, parang nanay niya raw sa kanilang magkakapatid nung siya rin daw ay may teaching demo. Mensahe naman ng isa pang netizen, para raw sa lahat ng mga bata, dapat anya'y pahalagahan nila ang mga sakripisyo ng kanilang mga magulang. Ang nasabi naman ng isa pang netizen, dobleng kaba, ngunit lubos na tiwala at pagmamalaki ang marahil ay nasa isip at puso ng mga magulang sa mga oras na iyon. Samantala, inulan ng marami pang positibong komento ang post na ito na humakot na ng mahigit 50,000 likes. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Honor above all. Nanindigan ng pharmacist na ito sa ngayoy burado ng viral video na hindi pagbentahan ng gamot ang isang customer sa butika. Anya, kailangan muna ng reseta mula sa doktor bago makabili nito, bagay na ikinagalit ng customer. Ang problema, ang mismong customer na kumuha at nag-upload ng video ang binash ng netizens. Ang dahilan kung bakit, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
If we go for the rules, then
Sir, sir, don't argue with us. Just yes or no.
Yes or no?
it's up to, boy, bigay mo kasi nagvi-video na si ma'am.
Sinaklolohan ng netizens ang isang pharmacist na tumangging pagbentahan ng gamot ang isang customer na walang maipakitang reseta. Sa ngayon burado ng viral video, makikitang vinidyuhan ng customer ang naturang pharmacist marahil para pahiyain at palabasin ito ang nasa mali. Ayon sa pharmacist, hindi niya pwedeng basta ibigay ang umano'y pang-maintenance na gamot na gustong bilhin ng customer o kahit ano pang RX labeled na gamot, lalo't kinakailangan muna nito ng reseta mula sa doktor. Pagbibida pa ng uploader, nakakalusot naman daw sila sa ibang mga butika, pero bakit ngayon ay pinagbabawalan na sila bigla? Dahil sa ipinakita nitong professionalism at competence bilang isang medical professional, nakatanggap ito ng papuri mula sa Cebu Pharmacists Association. Hindi rin nagpaawat ang mga netizen na sinigundahan ang paninindigan nito sa kung ano ang tama at nararapat. Anila, nasa katwiran ng medical professional at kung tutuusin nga raw ay pwede niyang sampahan ng kaso ang kumuha at nag-upload ng video ng walang permiso.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, caring tsuper. Sa tindi ng init ng panahon ngayon, mahalaga ang pag-inom ng tubig para mapanatiling hydrated. At syempre dahil hindi maiiwasang sagupain, hindi lang ng mga motorista, kundi maging ng mga commuter ang tirik ng araw. May sagot dyan ang driver na ito mula Tarlac. Mayroon kasi itong alok na libreng inumin para sa kanyang mga pasahero. Ang kahangahangang act of service ni Kuyang Tsuper, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Good vibes ang hatid ng isang tsuper na ito mula Tarlac dahil sakto sa init ng panahon ang kanyang alok na libreng tubig para inumin ng mga pasaherong sasakay sa kanyang jeep. Ang litrato ay kuha mismo ng isa sa mga naging pasahero ni Kuyang Driver na si Micaela Nelmida. Ayon dito, bihira lamang siyang makakita ng jeep na may ganitong offer para sa mga commuter. Kaya naman na-appreciate daw nito ang kabutihang ginawa ni Kuyang Driver. Dagdag pa nito, mayat maya pa raw ang paalala ng tsuper na uminom ng libreng tubig. At gaya ni Micaela, labis din ang paghanga at pagsaludo ng mga netizen sa paandar na ito. Ang isang ito, sinabing sa isang basong tubig na ibinigay ni Kuya sa isang tao, malaki pa rito ang biyayang babalik sa kanya. Hiling naman ng isa na sana gawin itong ehemplo ng ibang driver na namamasada. At ang isang ito, sinabing kung sino pa ang mga kapos at idinidiin pababa ng lipunan, sila pa ang may puso para sa iba. Ang post umabot na sa halos 250,000 reactions sa Facebook, 1.5 thousand comments at 27,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Para sa kwentong record-breaking, humanity still exists. Sa kabila ng mga balita ng panlalamang sa kapwa, panloloko at pang-scam, hindi pa rin talaga nauubos ang mga taong handang gumawa naman ng kabutihan para sa iba. Patunay dyan ng isang viral TikTok post kung saan isang rider ang nag-alok ng libreng sakay sa isang person with disability na naabutan niyang bilad sa initan sa gilid ng kalsada sa Pasig. Ang kwento ng pagtulong ng rider na ito, panuorin sa trending report ni Rose Babiera.
Thank you for choosing to be kind in this cruel world. Yan ang caption ng isang netizen sa video na kanyang pinost online nang masaksihan ang kabutihan ng isang rider sa isang PWD. Ayon sa uploader na si Ann Paula, binabagtas ng PWD na si RJ ang kahabaan ng Rosario Pasig nang huminto muna ito sa gilid ng kalsada para magpahinga. Sa video, makikitang walang mga binti ang PWD. Nang makita raw ng rider na si Ryan Milan, nahirap na ito sa paglalakad dahil sa kanyang kondisyon at init ng panahon. Hinintuan nito ang PWD at inalok ng libreng sakay. Kwento ni Ryan sa video na kanyang in-upload online, agad niyang tinigil ang paghahanap ng pasahero nang makita si RJ. Noong una, tumanggi pa raw si RJ kaya naman sinigurado ni Ryan na bukal sa kalooban niyang ihatid ito ng pauwi ng libre. Namukhaan daw kasi ng rider ang PWD at napag-alamang naisakay na niya ito noon. Kaya naman nang makita niya muli sa kalsada, hindi na siya nagdalawang isip na tulungan ito. Napag-alaman sa kwento ni Ryan na inuupahan lamang niya ang motor na ginagamit sa hanap buhay para maitaguyod ang kanyang pamilya. Gayunpaman, ang pagtulong niya raw ay walang hinihintay na kapalit. Nanawagan ng uploader sa mga netizen na magkalap ng tulong para sa dalawa. Maraming netizens naman ang nagpahayag ng kanilang interes na tulungan ang rider at ang PWD. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, Marian Rivera muling nag-ala Marimar sa kanyang version ng trending Asoka Makeup Challenge. At sa mundo ng K-pop, Attention Armies, RM ng BTS ilalabas ang kanyang second solo album na Right Place, Wrong Person sa Mayo. Mga detalye tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Kumasa na rin ang nag-iisang Marian Rivera sa trending Asoka Makeup Challenge sa social media. Ang aktres tila muling dinala sa taong 2007 ng fans ng mag-ala Marimar Asoka Style.
Marimar.
Agad namang pinusuan ng netizens at kapwa celebs ang video na ito ni Marian. Komento nga rito, walang kupas.
Say naman ng isa pang social media user, with or without makeup, di nakakasawa ang beauty ng aktres. Kasabay naman ito ay nagpasalamat din si Marian sa panibagong milestone na kanyang nakamit. Pumalo na kasi sa 30 million ang kanyang followers sa Facebook. Kaya naman very grateful daw ito sa love and support ng fans. Ang Asoka Makeup Trend ay patok ngayon sa beauty community, partikular na sa TikTok. Hango ito sa 2001 Bollywood film na Asoka. Sa challenge na ito, nagpakitang gilas ang mga TikToker, hindi lamang sa kanilang husay sa pagme-makeup, kundi maging sa kanilang pangmalakasang transitions hanggang sa ma-achieve ang isang Indian bridal look. Samantala sa mundo ng K-pop, kahit abala ngayon sa kanyang mandatory military service si Kim Namjoon o RM, leader ng BTS, tuloy pa rin ang sorpresa nito sa armies all over the globe. Next month kasi nakatakdang i-release ang second solo album ni RM. Sa anunsyo ng Big Hit Music, 11 tracks ang laman ng kanyang upcoming album na pinamagatang Right Place, Wrong Person na nakatakdang ilabas sa May 24. Kung matatandaan, December 2022 inilabas ang debut solo album ni RM na Indigo. Para sa DZRH TV, ito ba ang showbiz angel Angelica Cosme, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagpupunyagi ng ating mga manggagawa. Tamang-tama, ilang tumbling na lang at Mayo 1 na, Labor Day, kumbaga araw po ng paggawa. So sa lahat po ng mga kababayan po natin na minamahal po at passionate sa kanilang mga trabaho, katulad po ng mga examples natin ngayon sa ating mga trending and viral videos, ang ating, naku, napakatapang pero firm na pharmacist, di ba? At syempre, ang ating kababayan naman po na tsuper sa Tarlac na ayaw ma-dehydrate ang kanyang mga pasahero, o di ba? Kumbaga caring si kuya, ayaw niya po na ma-heat stroke po ang kanyang mga pasahero dahil sa sobrang init naman po talaga ng panahon. At syempre ang ating future teacher na nagde-demo po at talaga namang nandun din ang kanyang buong pamilya para suportahan siya. Di po ba napakasarap po talaga na gumawa, magtrabaho, lalo na po kung ito po ang ating passion at nakakatulong po tayo sa iba. At lalo na po katulad dito sa ating pharmacist na ito, na marami pong sumuporta sa kanya dahil ipinaglaban po niya kung ano yung tama at kung ano naman po yung nasa batas dahil he cares naman po sa iinom naman po ng gamot, o di ba? Mahirap po talaga pag marami tayong pasaway. Kaya naman po, ayan po, tulungan po natin at syempre bigyang halaga po natin ang pagpupunyagi at ang passion at syempre ang dedication naman po ng mga manggagawa nating mga kababayan. Bigyan po natin Ng halaga at pansin ng mga ito. At syempre, kailangan din po ma-inspire din naman tayo sa kanila, gayahin, tularan kung ito po ay tama. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nag-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.